Pag nirequire niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yun. Kasi just like, just like if
Ah, ah, Mister Chair, ah, gusto ko
Katawa si Katawa.
I, if I, if I now get a safe house, if I now
lang pong ano no, gusto ko lang pong mag ano doon kasi nire-require po 'yon ng ah, joint circular. So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular twenty fifteen regarding sa confidential fund.
Hindi confidential fund yan.
Pero hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng con- ng ano no, ng mga resibo.
Hindi nakakatawa. Aduha, lagay ko.
So uh, I beg to
Sakit daw.
Oo, hindi, walang alam sa batas kasi.
disagree po no, kailangan din natin mag-follow po doon sa J C twenty fifteen.
Wala kang alam kasi sa batas.
uh, pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po reresibuhan ang isang intelligence officer
Tingnan. Ayan, sagutin mo kay Ombudsman.
Yeah, intelligence fund.
na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso? Ano ang resibo ilalagay ko doon? Paano ho ililiquidate sa akin ng intel officer? If I get a safe house, magtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yun ay hindi totoong safe house, kundi motel. I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ang confidential fund, then alisin ho niyo sa budget namin yung confidential fund.
Yeah.
Ombudsman yan.
As I said, we can survive. I can, I can, I can continue investigation cases with just smiling at my friends at the I S A F and some other uh, investigation agencies.
Yaba. Hindi yan intelligence fund.
Madali lang po yun eh.
Sa membership.
Patay kayo.
I call my friends in the provinces, I call some police officers in the provinces, I ask them for their support.
Kasabot na sila. Kung naging sa sa Duterte, confidential fund, intelligence fund.
Kung kailangan mag-utos sila ng tao para i-verify kung totoo ito, then doon po kami gumagastos ng transportation expense, ng pagkain ng tao. So paano ililiquidate po sa amin yon? Paano kami mag-submit ng resibo? Napakahirap po yata noon na mag-submit kami ng resibo. At siguro wala namang papayag din sa amin na intel officer na pag binigyan ko ng fifty thousand pesos o i-liquidate mo sa akin, na tuwing sakay niya ng taxi, kung siya ay may, which I did it before, na pinamanmanan ako isang empleyado ng ombudsman, pinasundan ko. Abay, siguro mahihirapan yung intel officer na every now and then ibibigay sa akin yung mga resibo ng gasolina. At pag niliquidate ko yung resibo ng gasolina na yon as my own expense, Baka sabihin ng C O A, hindi pwede kasi hindi ka pwede mag-claim ng gasoline expense because you have your transportation allowance. So I don't think a receipt is important. What we, what is needed is that we make a certification, we issue a certification to the effect that we have spent the confidential fund for purposes of investigation of cases.
Receipt.
Bakit po kami nakakatipid? Noong araw po, kung minsan lumalakad po ng investigador lima. Yung lima pong yun, binawasan ko. Kasi ang aking filosofiya, kung kayang gawin ng isang Little Indian yung gawain ng sampung Little Indian, eh bakit hindi pa nga ba gawin ng isang Little Indian? So just like when I was investigating the uh, case of the onions, mga sibuyas, may mga isang tao kong pinalalakad o dalawa. Kung medyo delikado yung lugar na pupuntahan, tatlo sila ang aking pinapupunta.
Da.
Yun po ang ano, pero hindi ko sinasabi sa kanila, magbigyan niyo ako ng resibo. Kasi pag sila'y pumupunta rin doon, mayroon mga binabayaran din sila mga tao na sinusuyong tao na to gather more evidence for us.
Sabot na mo.
Marami pong salamat.